Unang pagbasa Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol Doong mga araw na iyon, samantalang nakahawak ang pinagaling ni na Pedro at Juan sa kanila sa may portiko ni Solomon, patakbong lumapit sa kanila ang mga taong takang takas na nangyari. Pagkakita ni Pedro sa mga tao, kanyang sinabi, Mga Israelita, bakit kayo nanggigilala sa nangyaring ito? Bakit ninyo kami tinitingnan ng ganyan? Akala ba ninyo ay napalakad namin siya sa pamamagitan ng sarili naming kapangyarihan o kaya ay dahil sa aming kabanalan? Ang Diyos ni na Abraham, Isaac at Jacob, ang Diyos ng ating mga ninuno, ang nagbigay ng pinakamataas na karangalan sa kanyang lingkod na si Jesus. Ngunit siya'y ibinigay ninyo sa may kapangyarihan at itinakuin sa harapan ni Pilato gayong ipinasya na nitong palayain siya. Itinakwil ninyo ang banal at matuwid at isang mamamatay tao ang hiniling ninyong palayain. Pinatay ninyo ang pinagmumulan ng buhay, ngunit siya'y muling binuhay ng Diyos at saksi kami sa baday na ito ang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus ang nagpagaling sa lalaking ito, nangyari ito dahil sa pananalig sa kanyang pangalan. Ang pananalig kay Jesus ang lubusang nagpagaling sa kanya tulad ng inyong nakikita. At ngayon, mga kapatid, batid kung hindi ninyo nalalaman ang inyong ginawa, gayon din ang inyong mga pinunok. Ngunit sa ginawa ni Nui natupad ang malaon ng ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta na ang Kristo'y kailang magbata. Kaya't magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang pawiin niya ang inyong mga at bigyan kayo ng kaunting panahon ng pamamahinga. At susuguin niya si Jesus, ang Mesiyas na hiniran niya para sa inyo. Siya'y dapat munang manatili sa langit hanggang sa dumating ang panahon ng pagbabago ng lahat ng bagay, ayon sa itinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang mga banal na propeta mula pa noong una. Sinabi ni Moises, ang Panginoong inyong Diyos ay pipili ng isa ninyong kalahi at gadawing propetang tulad ko. Pakinggan ninyo ang lahat ng sasabihin niya sa inyo at lahat ng hindi makikinig sa propetang niyaon ay ihihiwalay sa bayan ng Diyos at lilipulin. Dagpahayad din tungkol sa mga araw na ito ang mga propeta mula kay Samuel at lahat ng sumunod sa kanya. Ang mga pangako ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta ay para sa inyo. At kasali kayo sa tipang ginawa ng Diyos at ng inyong mga ninuno ng kanyang sabihin kay Abraham. Pagpapalin ko ang lahat ng angkan sa daigdig sa pamamagitan ng iyong lipi. Tayat hinirang ng Diyos ang kanyang lingkod. At siya'y unang sinugo sa inyo upang pagpalain kayo at tulungan tumalikod sa inyong masasamang pamumuhay. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos! Salmong Tugunan Maningning ang iyong malan. Oon, sa sangkalupaan. Ikaw, O Poon, Panginoon namin. Laganap sa lupa ang iyong lunangning Ano nga ang tao upang iyong alalahanin? Ay ano nga siya na sukal mong kalingain? Maningning ang iyong ngalan. Oon, sa sangkalupaan. Nilikha mo siya na halos to pantay Nang iyong lunengning at tadakilaan. Pinamahalo mo sa buong daigdig, sa lahat ng bagay malakit-maliit, maningning ang iyong ngalan, puon sa sangkalupaan. Mga bakat tupa hayop na mabangis, at lahat ng ibong nasa himpapawid, at maging sa isda sa ilalim ng tubig, maningning ang iyong ngalan, puon sa sangkalupaan. Aleluya! Aleluya! Araw ngayong gawa ng Diyos. Magdiwang tayo ng lubos, orihin ang manunubos. Aleluya! Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas noong panahong iyon. Samantalang isinasalaysay ng mga alagad ni Jesus ang nangyari sa daan, at kung paano nila siyang nakilala ng pagpira-pirasuhin niya ang tinapay, si Jesus ay tumayo sa gitna nila. Sumain inyo ang kapayapaan, sabi niya sa kanila, ngunit nagulat sila at natakot sapagkat akala nila ay multo ang nasa harapan nila. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, ano't kayo'y nagugulumihanan? Bakit nag-aalinlangan pa kayo? Tingnan ninyo ang aking kamay at paa, ako ma ito. Hipuin ninyo ako at pagmasdan. Ang multoy walang laman at buto, ngunit ako'y mayroon tulad ng nakikita ninyo. At pagkasabi nito, ipinakita niya sa kanila ang kanyang mga kamay at mga paa. Nang hindi pa rin sila makapaniwala dahil sa malaking galak at pagkamangha. Tinanong sila ni Jesus, may makakain ba riyan? Sa'y so binigyan nila ng kaputol na isdang inihaw Hinuha niya ito at kinain sa harapan nila. Pagkatapos sinabi sa mga alagad, Ito ang tinutukoy ko ng sabihin ko sa inyo noong kasama-sama pa ako. Dapat matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises. Sa mga aklat ng mga propeta at sa aklat ng mga awit. At binuksan niya ang kanilang pag-iisip upang maunawaan nila ang mga kasulatan. Sinabi niya sa kanila, ganito ang nasusula. Kinakailangang magbata ng hirap at mamatay ang Mesiyas at muling mabuhay sa ikatlong araw. Sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa magmula sa Jerusalem. Kayo ang mga saksi sa mga bagay na ito. Ang mabuting balita ng Panginoon pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo.